Balon talaga namin ay sabi nga ay kung kayo ay naniniwala sa mga engkanto o yung mga taong hindi po natin nakikita, no? Uh, matagal na rin itong ginawa. Maliit pa ako, andito na itong balon na ito. So titingnan natin ngayon kung anong taon ba ito ginawa. At isang mapagpalang araw sa ating mga viewers. Yan. At panibagong araw, panibagong vlog. So ngayon ay araw ng <clears throat> uh, Huwebes. Yan. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta, sa mga new subscriber, no? Yan. At ngayong araw ay pupunta natin ngayon ang uh, balon na ilang dekada na po na ginawa. Tapos ilang El Nino na ang sabi nga ay dumaan, matinding El Nino, tag-init, pero hindi pa nahibasan. So ano kaya ang sekreto? At meron din dito mga kabalaghan na nangyayari. Right, so tara, panoorin po natin ang video na to. Yan, at punta natin yung balon na <clears throat> ilang dekada nang ginawa, no? So ito ay <clears throat> uh, sinasabing uh, meron din dito mga kabalaghan na nangyari. At ito din ay lugar ng mga uh, sabi nga ay yung mga taong hindi, hindi natin nakikita, no? Right. So pasensya na kayo sa vlog ko at medyo ano ito, uh, medyo ano yung camera magalaw. Right, at andito na yung ano, balon. So itong balon na ito ay ayan, dito. Dito yung ano, sinminto pala ito. nineteen eighty-seven. Ayan, no. So ano pala ako nito? Maliit pa. Hmm, siguro itong simento na to makakasabay ito dito sa ano, sa balon, sa paggawa nitong balon. Yan, nandito yung balon. At <clears throat> dito sa gilid meron siyang hinukay. Ayan, oh. Yan. Ito dito ginawa tong ano, uh, pispan, pispan, no? Ay, hindi, ano pala, gagawin sana tong pispan. Ito dito, yan, yung hukay, oh. Yan. Ito yung hukay. So, ang nangyari, <clears throat> hindi siya natuloy, no?
Hindi siya nalagyan ng mga similya or yung mga isda. Hindi ko lang alam kung anong nangyari, kung nagbago yung isip ng may-ari. So hindi ito pinagpatuloy. Kaya ang ginawa namin, ano to? Uh, tinakpan, tinakpan to dito sa gilid kasi andyan yung balon. Tapos uh, pag malakas yung ulan, napupuno itong ano na ito, itong hukay na ito. Tapos napupunta siya doon sa balon. Kaya yung balon nangangamoy. Nangangamoy yung tubig. Iba yung amoy niya, mabaho. Ayun yung balon, no? Ano ito? Uh, dalawang dipa. Dalawang dipa yung kanyang lalim. Yung balon na ito. Ano. So kahit anong El Nino, tag-init, kahit ilang buwan, hindi siya nahibasan. Ayan. At dito sa taas na ito, dito sa itaas, dati dyan, meron dyang malaking kahoy, no? Antipulo. Tapos ano siya, pinutol na. Ginawang ano, ginawang bangka. Ginawang lansa yun eh. Natatandaan ko, ginawang lansa yun. Ah, ginawang ano yata yun, yung basnig. Alam niyo yung basnig? Yung parang pangulong na maliit. Pero ano siya, dikatig lang siya. So, napakalaki ng ano na yun, ng antipulo na yun dito. Dito yun, oh. Sa taas, unahan konti. Tapos yan, yung isa naman, yung bangkal na malaki yan, oh. Yan, yung bangkal na yan. Yan, oh. Yan. Pinutol na rin. Malaking ano yung bangkal yun eh. Tata- tatandaan ko dyan yun. Tapos dito kami nang nanguha ng mga kagang. Daming butas dito ng kagang, oh. Dati. Yan. Yung mga kagang. Yan. Masarap yan, uh, gataan. So dito sa part na ito, dito sa part na ito, dito sa ano, ito yung ginawang ano, ay, gagawin siyang fish pond, no. Tapos dito, so dapat pag, pag <clears throat> pumunta ka dito, lalo na pag araw ng Martes o, or Biyernes, pasintabi lang po, no, sa mga nandito. Yan, tabi-tabi po. Uh, pag pumunta kayo dito, dapat ano kayo, magpasintabi kayo dito. Kasi hindi natin alam at hindi natin nakikita yung mga tao di, na nandito, nakatira dito. Yan, iwan ko lang sa iba kung sa mga taong naniniwala, no. Pero ako naniniwala ako sa mga ganyan eh. Kasi dati, na ano ako dito, Na engkanto din ako dito, tapos nagpagamot ako. Yun, at uh, humihingi ng ano, yung hikay. Alam nyo yung hikay? Yung humingi ng ano, uh, yung iba nga yung baboy. Tapos yung sa akin naman ang hiningi ano lang, yung manok. Yung tinatawag sa amin na batog. Kulay ano siya, kulay puti, puti lahat. Puti yung balahibo ng manok, puti yung uh, paa, lahat puti. Maliit siya, ano lang, parang ano lang siya, sisiw. So napakahirap hanapin nun. Yung iba naman kasi puro itim yung hinahanap, no, na manok, yung batog yung sinasabi. Yun, at uh, <clears throat> nag-ano dito, nag-alay dito. Nag-alay ng ano, yung kamangyan, insinso dito, yung mga gamot. Uh, yun, uh, sawa ng Diyos. Yun na, gumaling na. Gumaling na yung sakit ko doon. <clears throat> So, yun. At sa mga naniniwala dyan, no, sa mga engkanto, duwende, yung mga kung ano pa man, yung mga masamang elemento, o yung mga elemento, no, na hindi po kagaya natin na mga tao, yung mga taong hindi natin nakikita. Yan, uh, comment lang kayo sa baba sa aking video, no, kung ano yung inyong masabi sa vlog ko na ito. Yan, kung kayo ba ay naniniwala o hindi sa mga elemento. <clears throat> So dito kasi sa amin, uh, marami talagang dito mga kabalaghan. At uh, kung ikaw ay uh, bago pa lang sa video ko na ito, yan, paki-subscribe na lang. At huwag kalimutang pinutin yung bell button para updated ka lagi sa aking mga video, no? Right? Itong balon na ito, matagal na ito, ilang dekada na talaga. Kasi mula nang magkaisip ako, andito na itong balon na ito. Matagal na talaga itong balon na ito eh. Yan o. Sa ibang lugar, yung mga balon, pag nag-El Nino, hibas talaga. So dito, hindi talaga humihibas. Yung ibang mga ano nga, taga-baryo, yung ibang medyo malayo pa, dumarayo dito, nag-iigib ng tubig, dito sila naglalaba. Kasi doon sa kanila, wala na, wala nang tubig eh, hibas na. Pero ito dito talaga hindi. Nahibas man siya, pero konti lang. Konti lang ang hibas niya. Hindi kagaya ng ibang balon na wala talaga. Walang natitirang tubig. So ito dito, no, uh, ano lang, uh, konti lang yung hibas niya.
Talagang ano talaga itong lugar na ito, ano, ah, matubig. Tubig talagang part na ito. So kung naalala nyo, yung doon sa na-vlog ko doon sa may tangki, yung may nahukay doon, doon na ano, na mga kalansay, tsaka yung may lugar ng ano, ah, sementeryo yung dati, panahon ng mga Hapon. Meron din tubig doon. Ah, <clears throat> at pinagawa ng tangki, no. So dito, ano lang, ah, balon lang pinagawa dito. So itong balon na ito, pwede rin itong inuman. Inuman tubig dito. Pag nasira nga yung ano doon, no, yung ikiba namin talaga doon sa poso, ah, limasan namin ito. Yan. Tapos kuskusin namin yung lumot, lagyan namin ng Zonrox, no. Tapos brush, i-brush namin yung mga lumot para malinis talaga, puting-puti na yan. Tapos pahibasin namin yung tubig, matagal yan humibas eh. Kasi malakas yung ano niyan, yung bukal niya, yung burabod sa gilid niyan, apat na kanto yan. Napakalakas. Tapos pag ano na, nasimot na yung tubig at malinaw na yan. Ah, masarap siyang, masarap ang tubig dito eh. Parang mineral. Hindi kaya sa ibang balon na medyo maalat. Ito dito, hindi talaga. Talagang tabang, tabang talaga yung tubig dito. Yung sa iba kasi medyo maalat, parang may ano, parang may dagat. Ito dito wala. <clears throat> Ano? Ah, ano ito? Buti na lang ngayon at naputol na yung malaking kahoy. Hindi na siya parang nakakatakot, hindi na siya madilim dito, no. Kasi dalawa yung puno dito eh. Yung malaki yan, yung bangkal, tsaka yung antipulo dito sa taas. Yan, pinutol na. So yung natira, ito lang isang bangkal na hindi naman siya masyadong malaki, no? Yan, no. Bali, ano lang siya, dalawa. Ayan yung isa, oh. <clears throat> yung, yung sanga ng isang malaking bangkal na pinutol. Ayan, oh. Yan, at maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video, no. At uh, shout out muna kay Kuya Noli. Yan, Kuya Noli, kay Idol Japper, sa lahat ng mga Buras Vlogger na kasama ko dito nag-vlog, at kay Otol Beans na andyan sa Bicol na kasama ni Rica. Yan, shout out pa kay Rica. Yan. Yan, at <clears throat> kay Mami Dilay, yan, shout out. At kay Ma'am Jinjin Biuna, kay Sir Ernie, kay Sir Romel Gabo, kay Ma'am Lynn Martinez, kay Ma'am Narisa, kay Sir Neil, at kay Ma'am Ria Velasco, kay Ma'am Elvira Ronquillo, kay, kay Tita Gina Escolar pala, shout out sa iyo, ma'am. Kay uh, Sir Bercabs, yan, shout out sa iyo, sir. At ingat palagi dyan at sa iyong buong family. Yan. So hanggang dito lamang, God bless at mabuhay po tayong lahat.